Ay, ito nga pala yung pinadala sa akin, ano ko. Inopen ko na kasi ang hirap, ang bigat, tas ang daming scotch tape. Ang hirap, baka maano po ako. Ayan, di ko napapakita at baka maano ni Lolo. Ito yung ano ng, ay, yung kwintas na to, pinagawa po nila kasi, ay, ang hirap. Nahulog na ano na po. Yung kwintas na to, pinagawa nila dahil yung nung cremation ng aking ina. Ito, ewan ko sino binili para sa akin to dahil alam nila aking third eye. At saka, ito yung sa cremation ko, naniniwala po kayo na lucky po yung ano, yung abo, buto na kulay green. Pag may makita po kayong kulay green na buto, ayan, pinagawa ng kapatid ko to. Ewan ko kung nasan dito yung ano eh. Di ko makita, malabo. Ayan po. Tapos ito po yung hiniling ko sa aking anak. Regalo niya sa akin. Ayan po. Di ko na ano, baka kasi maano ng ate ko. Ito, lotion, apat. Meron pa yung kapatid ko, yung isa po, pinadala niya sa best friend niya na umuwi rin sa Pilipinas. 7 po yun, lotion. Parang ganito po yun. Ayan, tatanggalin ko na po rito kasi masyadong mabango. Baka, ayan, pang ilang taon ko na, pang 2 taon ko na po to. Dito lang po ako na ano yung ano ko, skin ko. Kasi nadadry sa ibang ano eh, lotion eh. Hindi po ako sanay sa ibang lotion. Ayan, tapos yung biscuit nga na condense. Ayan, favorite. Ako. Ubos ka sa akin. Tsaka pulburon. Pulboronic. Ayan po ang pulboronic. Pulboronic. Matatawag na pulboronic. Favorite. Ayan, mahilig po ako sa pulborona. Pulboronic po ako. Ayan. Tapos ang ating cash, peanut. Growers favorite ko, Diyos mio, sa Pilipinas. Kung gusto ko yan. Tapos, ito, atong eh. <laughs> Ayan, sinigang mix.
Sinigang mix. Ayan. Kasi yung anak ko rin sa anak kong Hapon, mahilig din. Ay, dalawang box pala yung binigay na polvoronic at saka itong biscuit. Ito plain yata itong biscuit, hindi condensed milk. Dalawang condense, saka single pack crackers, Skyflakes. Ayan. Favorite yan. Favorite, favorite. Ano ba yun? Ayan. Padala po ng Jonakis ko. Kita nyo naman, ang kapal na. <laughs> Hirap ako kaya kutsilyo at saka gunting. Sabi ko, eh, wag mo nang i-ano pag nagpadala kasi nga di na, safe naman dito sa Japan. Ayan. Kaya yan po ang regalo nila, regalo ng anak ko sa akin, saka ng ate ko. Ayun, maraming salamat. Thank you, thank you. Kahit late man, at least may regalo akong natanggap. At saka doon kay Ukasang. Kasi yung kay Ukasang, binidyo ko po yun na ano, pinakita yung pangalan. Dapat di pinapakita yun. Kasi ads po yun eh. Sa ads. Pinakita ko yung ano ng ramen, yung biscuit, na naka-front yung pangalan. Di kagaya pag nasa grocery, eh, hindi ko naman tinututok yung pangalan ng ano, di ba? Ayun, maraming maraming salamat for watching. At ngayon lang po ako nakapag-upload ng video kasi wala lang, wala lang. <laughs> Parang ganun. Wala lang. Nakikinig lang po ako sa magulong ano sa Pilipinas, politika, dahil sa corruption. Ayun. Sana po tayo ay maging ano, wag magpaano sa sulsol sa mga bayaran na vloggers, sa mga manulsol. Sila ay may pera, kayo ay walang pera. Kung kayo ay susunod sa kanila, sa mga bayaran, sila ang may pera, kayo ay wala. Yun lang po ang ma-advise ko po sa inyo. Na ilalabas na rin po yung aking naiba-vlog na tungkol sa contractor. Pag sila ay nanalo, sila ang mag-ano ng project nila. Kaya dyan sila yung mayaman. Ayun lang po. Ito lang, konting pahaging lang po sa ating gobyerno, no? Maraming maraming, ito kagaya nito. Ito hindi ayuda, ha. Kung tutuusin, yung ayuda dapat ganito. Hindi yung ayuda. Nakita ko yung ayuda. 2 kilong bigas, tsaka ano tawag to? Ilang ano, dilata. Dalawa lang dilata yata yung pinakita doon. Pambihira nung ako po ay Namimigay, pag may nananalo, namimigay po ako ng 2 kilong bigas, groceries, meron pa asukal yon, may ramen. Ang mahirap lang po yung pala yung pagpapadala, yung ipapadala mo dun sa nanalo. Kaya napa-stop ko po yun. Ang sarap po mamigay na mula sa puso. Hindi yung mula sa kaban ng bayan. Hindi yung sa bulsa ng sariling bulsa nila. Hindi po mula sa puso yung pinamimigay sa inyong ayuda. Yan ay pera ng gobyerno, galing sa tax ng bayan, sa tax na binabayad nyo, kaya tanggapin nyo kung ano yung na dapat na para sa inyo. Ayun lang po, marami pong salamat. Thank you for watching. Please don't forget like, share, and comment according to content. Ayun, babush.